Salamat sa Diyos kasi sa atin naman nakapag-donate ako. Bilang isang mahirap, wala kaming tulong. At least ito sa
Sa karayo. May phobia ako dun sa karayo.
Hello guys, shout out guys. Shout out kay Brad dito, ayan.
Pero dahil sa
Ngayon guys, naka-duty ako ngayon dito sa Southville. Siguro asawa at tulong, tuloy-tuloy na to yung pag-duty ko mga guys. Ayan. Medyo nakakamiss yung mga kapatiran eh. Ayan. Sis Ned, oh, shout out ka sa mga ano mo, sa mga kababayan mo.
Hmm. Yan.
Shout out. <laughs> Hindi, ano lang to, video lang to.
Ganyan, nakalive ka. Ano kausap mo ba dyan?
Ano, binablog, nagbablog ako.
Hanip ka.
Oo, siyempre.
<laughs>
So ayun guys, si Sis Nate ay naghahanda para sa mamaya pasasalamat, Thanksgiving. Ayan, marami siyang gagawin ngayon. Ayan. So sa hindi pa sa lahat po ng mga kapatid dyan sa Southville 8B, kung mapanood niyo po ito ay maganda na ang lokal namin dito. Pinarenovate na pala. Ayan. Kaya sa awa at tulong ng Panginoon ay nakakapagdalo na ako. Salamat naman sa Diyos. Ayan. Okay. Oh, maganda pala, no?
Naabot ng 100 plus.
100 plus. Mamaya.
Hmm.
Maabot kami ng ano dito, 127.
Marami na upuan.
Nakaraan, mga abot kami ng 150 yata.
Siksikan. Siksikan na. Paano na yun?
Siksikan kami riyan.
Tayuan.
Yung iba, nasa lapag na.
Ah, dito na. Ay, dito.
Doon. Kami dito.
Mas okay na ngayon, sis, no? Brad, no? Na may lumuwag.
Eh, tsaka, presko niya, magandang
Ah, maganda na siya. Aircon na, no? Medyo ano na siya. Parang nakakahinga na tayo ng maayos. So, ano pa rin, no? Kulang pa rin sa area, no?
kulang pa rin.
Hindi pa rin.
Upuan, kailangan natin. Hiram lang ng ibang upuan dyan.
Bukan.
Ah?
Hiram lang kay Brad Jimmy yung ibang upuan.
Ah.
Kukunin na niya yan pag nangyari ng bahay niya.
Oh, nagpagawa pala siya ng bahay, no?
Hmm.
Ayos, ah. Sa ano yan, yung negosyo niyang internet, no?
Suicide shop.
Lumalago na yung negosyo ng internet, eh.
Los judíos que habían creído en él.
Kausapin
Si vosotros permanecéis en mis palabras, verdaderamente sois mis discípulos.
mo na yung mata sa atin.
Kaya mo na. Vlog. Vlog.
Ah?
Vlog.
Paano?
Hello po, brothers and sisters.
Vlog mo, vlog.
<laughs>
Continuing today our topic on Miguel.
Si Brad Paul, ayan.
Grasya ng Diyos, Hermano Javier.
Hindi ko yan.
Ha?
Yung koordinado.
Salamat sa Diyos, ang aking panuntunan ay hindi ka makakarating pa.
Pwede na yan, kahit ano.
Ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng kabuhayan.
Pasa mo nga sa akin, Brad. Pakipasa mo sa akin yung logo mo.
Sapagkat siya ang gumawa ng walang hanggan na kaligtasan.
Yung video.
Oh, hindi video, yung plato lang.
Kaya mga kapatid,
Video
Ah, litrato.
napakahalaga ang panatili sa
tayong dalawa.
Ah, sige.
ating Panginoong Jesucristo. Manatili po tayo, sumasampalataya sa aming salamat sa Diyos. Irmão Sábio é tu, o que você hoy.
Thanks be to God, Brother Miguel. O que eu está pregando do tópico de hoje? Cristo foi pré.